Okay, mga kamungkil, good morning, no? So, nandito tayo, mga kamungkil, sa ano, Catalunan Project, no? Nagta-tiles, nagli-layout kami ng tiles ngayon dito, mga kamungkil, no? Dito ako nauna kasi importante ito na nandito tayo para makita natin. So, pagdating ko dito, na-layout na to nila Dudong dito. So, ito naman talaga yung bilin ko sa kanila. So, mamaya, mga kamukil, tuturo ko sa inyo. So, tingnan nyo muna, mga kamukil, kung paano kami mag-layout ng tiles. Kasi napapansin nyo, ang daming anggulo ng bahay na to, ayan, no? So, kailangan makalatag muna tayo una ng tansi, no? Meron tayong reference, mga kamukil, dito tayo nag-uumpisa sa pinaka main door, ayan, no? So, ito yung pinagkukunan natin ng reference. Itong mga tansi na to, ito na yung kapal ng ating tiles, no? O sit up ng ating tiles. So, ngayon, gusto ko, mga kamukil, malatagan mo na lahat ng tansi. Sa pamamagitan ng tansi, mga kamukil, makikita natin kung gaano kalalapad yung mga special cut natin o siroho na tinatawag, no? Ayan. Basta sinisikap ko dito, mga kamukil, no? Huwag yung masyadong maliit na siroho. Oh, ayan. Malalaman to ngayon, mga kamukil. Yan. Dahil itong tansi na to, mga kamukil, yan, papunta doon na tansi is eskwalado na to. O, dito na naman tayo kumuha ng eskwala. Papunta doon. Ito na. Eskwala na ni. Yan. Eskwala na siya. No? Sukata daw, John. Pilay siroho, John. Nabay buo.
Ang kini
Kana dia.
Bravo. Pila special? City?
One. City.
City.
Museum.
City ang special rin. Dili.
Nagya po si special cut, no? Dili dapat wala ni special cut diri. Anay special cut kuan ba katong 40. Bidaw.
Bumigo sa 360.
Mo ni 360.
Mao ni 360, no?
Kini. Kini linsa.
Kini linsa.
Kanang linsa.
Special one.
Dapat wala tay special. Mao na yung giingon gani nga latagan sa natong nylon. O kung diri po ta magkuhag layout.
Special na to dito.
Special na to dito.
Kuha to.
Kuha daw buo diri. Oh, diri John, kini mo yung sukati, John. Kuha buo na diya.
Para dito to lang.
Para dito, oh, dito ta molabay special.
Nosing ito, no.
Na. Pwede dito ta molabay special.
Sa labay special no. Buhan na diha.
Buuhan na lang na diya, John, diha ang kilid.
Oh, dito.
Oh, diha ta mo kuwag. Diha ta mo kuwag eskwalado sa 60. Oh, yan. Isa to sa pinakaimportante, mga kamukil, no? Pagka ganitong senaryo sa pagta-tiles, malapad, ang daming anggulo. Kailangan latagan muna ng
Diha ta mo 360.
Tansi, no? Bago mag-umpisa. So, tulad nito, mga kamukil, oh. Pag hindi natin nilatagan to ng tansi, hindi natin malalaman, no, pagdating dito, pagpasok natin dito. So, ganitong paraan, maiwasan natin yung siroho.
Anda buo 360 ang ikuha dire.
Mo na 360.
Pila yung ikuha dia? 360.
360.
Pila i
So, murag city na mabilin dia ba? City na mga special dia.
Ah, kuwang 60 dia.
Oh, na may sternosing.
Ah, tama,
Tama ra,
Na
sternosing, tama ra.
tama.
Mr. Okay na na.
Kuha.
Sige. O mo ni eskwelahon na to dong.
Oh, kini nga wall.
O kanang awol.
Pila to 360 to, John?
I-offset na lang nato niya.
60. Offset lang ka, kuha lang ka dito. Pila to? Dili lang ta.
Di, kung pila ko ako dito, i-offset na ako dire.
Oh, sige, atras lang.
Offset ko kuan si di.
City, city. Ah, kuha lang, John. 6.5 lang, John.
Dili kuan
6.5 lang. Ah, oh, 60.5 lang.
60.5. Please tip na lang ba yun na. Pa.
Kini mao naman ni ka kuno.
Oh, mo na yung kini buwan ni mo na yung offset lang natin isulod na dito na to.
Buo na. Oo.
6.5 ang kuhaon daw.
Oo.
Ha?
Ang mangyayari dito mga kamukil, buo tong tiles na part dito, no?
Oh, 60 66.5.
Kung may zero man tayo, lampas 40 cm siya, malapit 50 cm. So malaki na po yan, no? Hindi na po pangit tingnan yan. Ang mangyayari dito mga kamukil, pagdating dito sa wall, yung pinaka-zero niya, buo to dito. Yan. Buo yan dito mga kamukil, starting dito, papunta doon. So kung lalampas tayo sa tansi, sa guide natin mga kamukil, dito sa gilid, lalampas to dahil hindi naman natin sigurado kung straight ba itong walling natin. Ikakat na lang yun. Importante masusunod tong tansi natin, yung bikat. At least malaki pa rin siya. So buo pa rin siyang tingnan mga kamukil. Hindi mahahalatang tinatabasan yan.
Pila na?
66.5.
Okay.
66.5 niya. Labay og 60. Oh, 60.5 gikan diri oh. Gikan na tuling sa atong dalon. Ano kani sa city no?
Muna ni ang kuan. Labay na to 60.
Oh, 60, 60.5. 60.5 diri ato dito mo na tong lapi, amo na to sundon lang diri kan. Kay pati mo cutting diri ba?
Di na ta maabot diri sa dili.
Oh.
Mao na ni masunod.
Oh, mo na nito masunod.
Okay. So mao na ni suka.
Kay mo man kini atong sundon, may special man ta diri ah. Kini special mo ni makuha special diri.
Mao nang
Oh, mo tong dito maglabay na tong kuan ang special.
sa ato pa nag dito gilabay yung espesyal, no.
Oh, dito sa tubangan.
Na may sternosing dito.
Ah.
Oh, naman tay sternosing. Kini nga special sternosing na dito. Kini, oh mo ni siya.
Kana no. Oo.
Dos. Na may dos sternosing. Nagsilbi mo na ni may sternosing dito sa.
Sa ato pa kining nylon na to diri na mag-igo.
Oh, mo na ni itong buo.
Sige.
Buo ni dire. Kini buo na ni padulong dito.
Ay sa kay fix da John. Una diri John. Una sa diri lansang.
Mo na 60.5 mo dyan.
60.5 mo na ni.
Mao na na.
Di ako mo offset ako kada.
Mo na offset niya. Dugos siya kuan niya po. Mo na.
Sige daw kay try na to iskwala gyapon. Kuha na to iskwala doon. Basig mo sablay ba?
Oh, mo siya. Oh, wala to.
Wala na kayo kuan.
Ayan, panoorin nyo mga kamukil ha.
Igo. Ay na, pundo lang. Mao na John, igo na.
Ay sa.
Mana igo na ya.
Na igo na. Na igo.
Okay na.
Na igo na sa John. Igo na.
Ah, sige. Kina. O ngayon mga kamukil.
Kata dong diri John. 60.
Kana dia. Katinganan siguro na ba?
Kita ni kabot sa sinta diri.
Ha?
Aw sa sinta gyud siya.
60 no?
Offset man tag media.
Oh.
Bilang offset lang sa primitive media kay.
Kat gamay ra na makating.
Sige lang, basta katingan lang og kuan.
Sige lang, isa na John.
Importante masunod lang ning nylon gyud.
Uy, kakuha diri 62 man diri bay.
Bahala mo kating ta diha. Ha? Diha no. Dire daw tunga-tunga.
Diyan na John, kata na John.
Kata.
Mo man dito kulang do.
Klaro mo na yan.
61.
61.
Naabol lang na plastering siya.
Wala na plaster na.
Wala na po na makaya kuan.
Pila yung diferensya? 2 cm?
Ay, ibi man pud kayo ang gudong.
Sulod yan na no.
160 point 61.8.
Sa ato pa kung iirog na, kuha ko na itong 60.
Special ka dito.
Special to dito.
Patingon na to dito.
Asa?
Special to dito.
Oh, katingon, bahalag mo kating ta diha.
Oh, sige, sige, sige.
Isa sinta i-fix dira dong.
60.5 ta diri.
Ang kini mo i-pick 60.
Ah. Alay 60.5 ta diri, diri ta mo kuha. Oh. Pabot mo.
Ako na dong.
Okay, mga kamukil. Ayan, natapos na namin sa pag-layout ang tiles mga kamukil. No? So, dito kami nag-umpisa mga kamukil una. Nakuha namin yung eskulado dito sa pinaka main door natin, no? So, pagkakuha sa eskulado mga kamukil, yung nili-layout na naman namin itong papasok sa hallway. Importante din ito mga kamukil. Kung napapansin nyo, yung siroho lang natin, dyan lang banda, oh. Yan. So, malaki yung siroho natin, lampas hapit 50 dyan, no?
Oh.
50 cm mga kamukil. So, hindi na po masamang tingnan yan, no? Yan. So, patuloy yan. Nakuha namin eskulado dito sa pinaka-hallway na to. Sinukat namin hanggang dun sa may sidings, no? Yung magiging kalalabasan ng tiles papunta dun sa hallway na yon. Yan, punta tayo dito. Dito na hallway. Importante din kasi ito mga kamukil. So, buong 60 to, no? Sakto-sakto lang talaga. Ang paglapat dito sa pinakagilid na to, ayan, pinakalapat dito. O, buong 60 talaga, no? Yung pupunta dito. Kapag diferensyado yung flooring natin, ang mangyayari, magka-cut tayo ng konti sa tiles, no? Basta masusunod lang natin yung pinaka-bikat dito sa gitna. Yun lang yung pinaka-importante. O, wala nang problema. Nakuha na namin papunta dito. Yan.
Mula dyan, papunta dito, sagad yung 60 dito, isang buong tiles pagdating dito sa pinaka-wuling na to. So ngayon, yung susunod na naman natin gagawin pagka ganito, yung ginagawa namin, mula din dito sa tansi na to, sinukat na naman namin papunta doon kung ilan tiles papunta doon para malalaman natin yung magiging siruho dito sa pinakagilid. Yan, dito. O, pagdating dito sa wall na to mga kamukil, sagad din yung 60 natin, no? So may mga cutting na mangyayari sa 60 na tiles natin. Siguro maliit lang talaga mga kamukil yung diferensyado lang sa wall. O, yan po yung pagka-layout namin mga kamukil, ha. Nung nakuha na namin yung mga layouting dito, umpisa na silang nag-tiles mga kamukil. Ito na, dalawa yung ating tile setter. Ayan o, si Junjun at saka si Dudong. Tapos ito yung helper nila. Gamit nating tiles dito mga kamukil, ceramics, no? Ayan, binababad. Kailangan yan, importante yan mga kamukil ha, sa pagta-tiles kapag ka-ceramic yung ating ginagamit. Ayan. Bibihira lang kami magamit ng porcelain mga kamukil, no? Kasi madalas na mga inaayos namin ng mga tiles sa bahay, yung kumakapak, no? Bumibingkong, no? Gumagalaw siya ng sa kanya sa katagalan. So, ito kasing ceramics mga kamukil, napakatibay nito. Kasi importante lang, bago natin i-set up yung tiles dito sa ating mortar, maglalagay tayo ng adhesive dito sa pinaka-tiles. Ayan, ito yung ginagawa ni Dodong, oh. O, yun yung kakapit sa ating mortar talaga, no? And din sa pinaka-flooring natin, meron din tayong nilalagay. O pwedeng hindi na tayo maglagay dyan sa pinaka-flooring natin mga kamukil, ha. Importante dito sa tiles. Ano? O, yun yung kakapit sa ating mortar, yung tiles natin. Okay. Tapos gumamit tayo ng spacer mga kamukil. Pinaka-importante ito. O, kapag ka gumagalaw itong isa, hindi maaapektahan yung isa kasi may pagitan tayong nilalagay. So gamit natin dito, 1/8 na blind rivets. Ayan, saktong-sakto siya na makapasok yung i-grout natin. Ayan, papunta na doon. So okay na to. Okay, so yan lang mga kamukil, ha. Yung diskarte namin sa pagli-layout ng tiles. Thank you mga kamukil. Yan. Yung kapal pala ng ating tiles dito, ito na itong may tansi, oh. Yung may tansi na yan, oh. Ganyan kakapal yung ating mortar, no? Nasa 1 inch. 1 inch dong, no? Oh, 1 inch mga kamukil, ah. So, may reference kami dito. Bago ikinabit itong hamba, o bago tayo nag-flooring, o nagkuha na kaagad tayo ng reference para sa ating pagtatiles. Ayun yung may guhit na yun, no? Hanggang dyan yung hamba natin, no? Okay. Ayun na, nakalatag, no? So baka magtatanong kayo, ano yung partida dito sa pagkakabit ng tiles, no? Per piraso to sila mga kamukil. Per piraso yung labanan nila dito. Ayan. Okay, thank you mga kamukil. Maraming salamat.